Like and subscribe naman dyan, oh.
Kasi parang ang hirap yata ng ginagawa ko eh.
Oh, there are firefighters.
Sir, homeowners po sa may Santan Street.
There are firefighters. Look.
They're helping that bahay
Yeah. Bibi.
because wawa yung bata.
Homeowners po, Santan Street.
They need to help.
Sir, pabili na lang ng sticker ah.
Sana ganun kasi baka stricto dito sa may labas eh.
Sa likod kasi mga floodway people.
Sa may likod. <clears throat>
<laughs> Sabi, grabe mga ano, mga daot.
Hey, this is firefighter.
<laughs> Eh, kasi pwede.
No, this is a firefighter.
I told you, you're a firefighter.
Why they gonna help?
Who are they gonna help?
Firehouse.
A house that is burning, most probably.
Nandito kami ngayon sa
Come on in.
Good day mga tolits.
Good day, mga katolits.
Nandito ako ngayon sa may Greenland, Cainta. Ngayong araw na to ang last day ng pagstay nila Ephraim dito sa Pilipinas. At tomorrow, pabalik na sila ng Ireland at syempre, kailangan natin magsulit.
Meron tayong bonus friendship dito.
Long time no see, I have been waiting. Bubuksin yan, huwag natin lokohin yan.
Ay, talaga.
Paul. <laughs> Ayos ka, Paul. <laughs> Mais ka, Paul.
Ito si Ephraim. Mabait at medyo tahimik pero pilyo rin pag inatake ng kulit. Naging matalik ko na siyang kaibigan simula pa noong mauso ang Game Boy. Yung Nintendo, noong sumikat yung Tamiya, nagkalat ang mga racetrack na pwedeng paglaruan sa lugar namin. Inalok ko siya. Ang sabi ko,
Swap tayo, Game Boy ko sa Tamiya mo.
Pumayag siya. Tuwang-tuwa siya dahil di hamak na mas may kamahalan ng Game Boy kesa sa Tamiya. Tuwang-tuwa rin ako dahil makakapaglaro na rin ako sa racetrack.
Isang araw, may pumunta sa bahay nila na ang pangalan ay Janjan. Hindi niya tunay na pangalan. Hinahanap ang Game Boy.
Aim? Aim! Nasa iyo daw yung Game Boy, sabi ni Hans.
Ibinigay ni Aim ang Game Boy kay Janjan. Kaya ngayon, wala na siyang Game Boy, wala pa siyang Tamiya. Nakalimutan ko sabihin na hiniram ko lang ang Game Boy sa kapitbahay noong nakipag-swap ako. Ganun kabait si Ephraim. Dahil sa kabila ng mga nangyari, ay mas pinili pa rin naming maging magkaibigan.
Dito sa Greenland, dito ako lumaki at kapitbahay ko nga sila Ephraim.
2006.
2006 yun, and then luma pa tong bahay na nandito, no?
Oo.
Tapos ginawa ito year
Yung after nung
after nung Ondoy 2010.
2010.
Ah, okay, yun. Yun, ganun katagal. Matagal nang wala sila Ephraim dito sa Philippines and ngayon lang ulit bumalik. Kaya sobrang sinusulit namin yung oras.
Ay, madami sinampay.
Okay lang yun. Yun si Josh.
Ayun.
Boxing man yan.
Iba ang training ng boxing. Kasi core, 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 core.
Nandito kami ngayon sa third floor or rooftop nila Ephraim, kung saan dito namin ginanap yung dati naming jamming. Dito rin yung isang attempt namin na tinugtog yung fail. So dito yun sa room na yun. And may times pa na nakasama namin si George dito. Nakahiga siya dyan.
George, kato ka sa ceiling dalawang beses kung nandito ka.
Ano ngayon?
Kwento nga si Marian eh. One time daw, nagiinom, tapos nalasing. Nagsha-shadow boxing sa ano, sa gitna.
Sa bar.
Sa bar.
Sa bar yun, nagsha-shadow boxing siya.
George, baba ka naman dito minsan.
Baka panik ha.
<laughs> Baka panik. <laughs>
Joke lang, joke lang, George.
LOL.
Ganito siya kalawak. Nakakamiss dito. <laughs>
Dito ko pala first time na meet si Hans. Si Hantaro Chan, kumbaga parang may na-invite sila, long hair. Dito kita unang naka-jam, tol. Kasi nakikita na yun sa church pero inaangasan lang kita nun. <laughs> Tapos, edi nagigitara ako. Ginamit ko yung gitara niya, pag ganun ko, para akong professional agad. Kumakanta ako ng gitara ata yun ng parokya ni Edgar. Biglang may nag-second voice. Grabe, sabi ko, bilib na bilib ako nun. Kaya pala long hair to, may tira pala. Sumabay si Hans ng second voice, nagulat talaga ako, sabi ko. Simula nun, doon ko na siya naging idol.
Maraming salamat, Joash. Pero alam mo ba kung sino talaga number one na idol sa Second Voice?
Arian.
Like and subscribe naman dyan, oh. Nandito kami ngayon sa may terrace. Sa may terrace sa rooftop nila Ephraim, no? Mga year 2017. Tapos, dun sana sa taas, dadalhin ko sana kayo. Kaya lang, medyo delikado na. Delikado na tumambay eh. Dito, presko. Wala masyadong tao. Tapos dito banda sa may tabing bahay namin, yung kila Arian.
Sa likod ng mga kahinaan.
Ginawa na lang ng kanta. Dahil hindi kayang, alam mo yun, ma-approach, kausap. Pag nakausap, nagiging bato na.
Hello mga tolits.
Yan. Gusto kaming reminisce dito sa may taas. Huling sulyap bago tayo bumaba dahil matagal-tagal muli bago kami makabalik dito sa rooftop nila Ephraim. Napakadaming storya dito. Sobrang saya.
Arian. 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 Arian.
Salamat.
Thank you.
Sige.
Topak na ng ano tayo. Ha? PS4, topak na yun.
Pawag mo lang sa kanya. Hindi pa yan maglalaro. Hindi pa.
Nasaan dito na sa kanya?
Chuchu! Ano kayang pangalan? Anong pangalan mo? Salukuyan ako naglalakad dito, banda kina dito sa Youngstown Village sa Cainta, Rizal. Papunta tayo kina EJ. Lumabas lang ako saglit. Nahiya ako baka bawal i-vlog eh. Akala ko dito yung bahay nila EJ. Dito pala banda. Dito ako sa tapat ng bahay nila EJ. Padaanin muna natin yung mga sasakyan. Sige po, okay lang. <laughs> Bali sila EJ at Paul ngayon ay bumibili ng, basta bumili sila ng something sa labas and sumabay ako sa paglabas nila. Hanggang ngayon wala pa sila. Kaya nandito pa ako sa labas, sinaantay rin sila. <laughs> Para masulit yung araw na nandito sila sa Philippines, dumayo kami from Malolos, Bulacan to Cainta, Rizal. Oh, bakit nagagalit? Nagagalit ngayon yung dog. Si Doggy to si Cathy. Cathy, oy, pasok po. Hello pala yung binili nyo.
Yellow tsaka Ponzi. Ponzi.
Si Pon? Ito si Paul. Ito yung isa sa pinakamatagal kong kaibigan na tuwan-tuwa akong nakasama ngayon. Ito naman si EJ. Isa sa mga matagal ko na rin kaibigan. Yan oh.
Bumablog.
Ano masasabi mo?
Hi vlog! Welcome to my
Si Ninang R na hindi masyadong maganda ang pakiramdam at si Nanay na kapeng-kape na. Ay oo, talagang gaganda at popogi kayo dito sa vlog ko. Color grading pa yan pagkadating sa editing, so hindi kayo mag-aalala. Hindi kayo mahihiya. Yan oh, Pat tsaka si Marion at Ephraim, Joms. At syempre, yung Mrs. ni EJ. Hello Ella! Ay. <laughs> Tired na yung mga bata, nakikikrib.
Sarap na kanin.
Halong ano? May halong pagmamahal sa pagluluto. Ang selfie. Maraming salamat sa inyong panonood. Hope you enjoyed this video. And always remember, enjoy your journey, love your family, and don't do drugs. Hallucination. Hallucination.